Mga boss, pauwi na kami. Ito, daladala ko yung aming mga gulay na nakuha. Mga puso. Ayun, dala namin kaibigan. Na master. Master all. Sana all. Li. Salamat kalikasan. The best ka talaga. Sa mga taong mahihirap na tulad namin. Sa palengke, bibili ka pa ng gulay eh. Ito, kasama ng exercise, papawis. May gulay ka na. Naging presko pa yung katawan mo.
Shoutout nga pala kay paring Arnel.
Yun.
Ah, kay paring Glenn. Peace out.
Yun, mga kaibigan. Ah, pansamantalang pinuputol ko yung aking pagbablog-vlogan. Vlog-vlogan. Namiss ko ang pagbablog. Wala eh. Cellphone ko nakasanla.
Sarap nun, ano eh, no? Yung
Kaya ito sa kaibigang Mel. Ah, hiniram ko muna.
gawin ano,
Okay, bye-bye. Boom!